Magandang araw mga kabayan. Welcome sa ating vlog. Ako si David Win R. Aberilla at ngayong araw pag-uusapan natin ang napakahalagang paksang ang kahalagahan ng wika sa pagkakaisa ng bansa. Ready na ba kayo? Tara, simulan na natin. Alam niyo ba na ang wika ay hindi lang simpleng paraan na pakikipag-usap? Isa itong mahalagang susi sa pagkakaisa ng ating bansa. Sa Pilipinas, napakarami ng nating wika at dislekto, pero ang Filipino ang nagiging tulay para maka- magkaintindihan tayo kahit iba-iba ang ating pinanggagalingan. Ang wika rin ay nagdadala ng ating kultura, tradisyon at kasaysayan. Kapag pinapahalagahan natin ang wika, pinapahalagahan din natin ang ating pagkaka- pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Halimbawa, sa panahon ng kalamidad o crisis, mas magiging epektibo ang komunikasyon dahil may iisang wika tayo nagiging sandigan. Sa edukasyon, nagkakaroon ng mas malawak na, sak- na access ang bawat Filipino at kaalaman dahil sa paggamit ng Filipino bilang medium ng pagtuturo. Kaya naman mga kabayan, mahalaga na pangalagaan at pagyamanin ang ating wika. Tandaan, ang wika ang nag-uugnay ng, sa ating lahat. Sa simpleng paggamit at pagmamalasakit sa ating wika, nakakatulong tayo sa pagpapanatili ng pagkakaisa ng ating bansa. Hanggang dito lang muna mga kabayan. Huwag kalimutang i-like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang usapang makabuluhan. Salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod.